Ang mga produkto, Pinoy na Pinoy. Pero ang mga modelo, mga banyaga, patok na patok ngayon dito sa Pilipinas ang mga naggagandahan at nagseseksihang mga modelo na galing pa ng Brazil, pati sa mga social na parties. Sila ang main attraction. Pero bakit nga ba sila narito sa Pilipinas? Paano sila nagkaroon ng karir dito? Mga katawang super sexy, kutis na flawless, at killer smile. Ilan lamang ang mga katangiang ito ng mga in-demand ngayong mga modelo sa print ads at TV commercials dito sa Pilipinas. Pero hindi sila Pilipino, kundi mga banyaga, mga Brazilian models. Taong 2005, nung nagsimulang magdatingan dito sa Pilipinas ang mga modelong galing pa ng Brazil. Mula noon, kung saan-saan na natin sila nakikita. Si Fernanda, 18 years old, tubong Bataguazu sa Brazil. 5 buwan pa lang siya rito sa Pilipinas, pero sangkaterba na ang kanyang mga projects.
Si Isa, social. Pero pag kumain ng pizza, walang voice.
Malayo sa modeling career niya dati sa Brazil.
Because before we don't have like nothing, we just live in the farm.
Mabuti na nga lang daw at napadpad siya rito sa Pilipinas, kung saan pumatok daw ang kanyang beauty.
My money for modeling, I like bought house for my mother and car. Now I think it's like my turn, for give back to her, like what she give for me like all this year.
Pero sa lahat ng ginawang proyekto ni Fernanda, pinakapaborito niya ang commercial na ito. Kasama niya kasi rito ang kapwa Brazilian at boyfriend niyang si Wesley, 24 years old, tubong Curitiba sa Brazil. Sa print modeling umiksena naman si Wesley at halos hindi nang araw niya mabilang ang kanyang mga racket.
It's different now. It's like model, international models. It's like, oh, the guy is not Filipino. This guy is from Brazil. It's similar, but it's not Filipino. It's different. I think it's more easy because that.
At dito, para siyang artistang pinagkakaguluhan.
We did the casting together, and the director looked at us. Oh, okay, you nice couples. Maybe you can do together.
Ngayon, sinusulit na lang daw ni Wesley ang mga nalalabing araw niya rito sa Pilipinas. Susunod naman daw siyang lilipad ng Singapore para doon naman rumaket. Paniwala ng iba, ginagawa lang stopover ng mga Brazilian models ang Pilipinas para magkaroon sila ng experience o kumapal ang kanilang modeling portfolio. Pero ang mga Brazilian models na ito, hindi lang sa print ads at commercials rumaraket, pati na sa mga party at bars kung saan sila ang main attraction o pang-akit ng mga bisita. Katulad na lang sa first class bar na ito sa Makati, nung nakaraang Huwebes ng gabi, nagkalat ang mga Brazilian models.
Wow, perfect. Like I surprised because that kind of parties all in Brazil have.
Brazilians are always partying. We usually go more to parties by our friends.
At talaga namang agaw eksena sila. Hindi maikakailang sila ang life of the party.
Well, people are excited to see all these models, especially the guys. So yeah, it gets a crowd.
Katulad ng Pilipinas, ang Brazil, melting pot din daw. Ibig sabihin, nagmula sa iba't ibang lahi ang mga taga roon. Ang mga Brazilian, marami raw katangian na parang pareho sa atin.
Since the Brazilians are from different origins, they can be of different looks. There are some things that are typical about Brazil. A Brazilian will always speak Portuguese to you. We don't have different languages as you do in the Philippines. We will speak only Portuguese.
Diana.
Pero sa lahat ng mga Brazilian models na narito ngayon sa Pilipinas, siya na siguro ang pinakakilala, si Diana ng Eat
Diana?
Bossing Joey, ano ito?
Bulaga.
Fishball ba yan?
Oh, fishball na may gulay.
Hindi, hindi. Ano yan?
Kwek, kwek.
Pinoy na Pinoy ang appeal kahit balubaluktot ang kanyang Tagalog.
Kapag may itinanim, may ananihin. Aanihin.
Talaga namang in demand si Diana dahil sa mismong birthday niya, punong-puno ang kanyang schedule. Maaga pa lang, sabak na sa pictorial. Pagpatak ng alas 11, diretso siya sa Broadway Centrum para sa Eat Bulaga. At sa bungad pa lang, meron na siyang special gift mula sa kanyang #1 fan.
Salamat, ate.
The kindest woman I ever met.
It's so cute.
Birthday ni Diana ngayon.
Siyempre, ang Bulaga, meron ding sorpresa para sa kanya.
Maganda si Diana. Yun yung appeal niya, yung kung saan siya mali. Yung maling pagtatagalog niya.
Sa kabila ng lahat ng ito, hindi raw sanay si Diana sa kanyang celebrity status ngayon.
They have lots of beautiful people in Brazil, but they have a lot. It's for me, it's normal. Even me, I'm normal. It's like ordinary face. When you're outside, of course, they see you as, a different face, and then that's why you're not ordinary anymore.
Ayon sa Bureau of Immigration, hindi katakataka ang pagdagsa ng mga Brazilians dito sa Pilipinas. Meron daw kasi tayong reciprocity agreement sa Brazil. Ibig sabihin, pwedeng-pwedeng pumasok sa Pilipinas ang mga Brazilian. At tayo namang mga Pilipino, pwedeng-pwede ring magpunta ng Brazil nang walang visa.
They can come here as tourists, pero pag sila ay nagtrabaho, ibang usapan na yon. Itong mga Brazilian models na nagpupunta rito, pagka wala kang working visa at ikaw ay nahuli na nagtatrabaho, you will be deported at magbabayad ka ng admin fine na 50,000.
Pero kamakailan lang, nasangkot sa kontrobersya ang mga Brazilian models. Tatlong dayuhang model kasi na nung una'y pinaghinalaang mga Brazilian ang dinakip sa isang fashion show dahil wala silang working permit. Pero sa investigasyon, lumabas na hindi sila mga Brazilian, kundi Argentinian, Chilean at Amerikano. Katunayan nga niyan, hanggang ngayon, wala pa raw nadideport na Brazilian model mula sa Pilipinas. Pero may working visa man o wala ang mga Brazilian models dito sa Pilipinas, nababahala rito si Jericho, isang Pinoy model. Inaagawan daw kasi sila ng trabaho ng mga dayuhan.
Actually, yung iba parang tinatamad na rin mag-VTR eh, kasi sinasabi nila na, nako, ano, puro Brazilians naman, anong laban natin dito? Kasi nga darating pa perpektong mukha. One time, nasa final casting na kami noon. Actually, dalawa lang kami na-approve for final casting. Bigla na lang may dumating na Brazilian. So parang, oh, anong ginagawa nito dito? Parang <laughs> ganyan. Sadly, nakuha nga yung Brazilian. Maganda siyang challenge ba na as talent, kailangan mo siguro mas maging presentable para ikaw mas mapili.
Siguro hindi na natin maiwasan, may colonial mentality pa rin ng mga Pinoy kahit papano. Eh, medyo nakakalungkot yun. Maganda na nakikita ng foreigners that the Philippines is and can be a place where there is opportunity for work.
2006 Binibining Pilipinas Universe,
Pero si Binibining Pilipinas 2006 Leah Andrea Ramos, walang hinanakit na nararamdaman sa mga Brazilian models.
I wouldn't think na agawan 'cause dito naman fair eh. Like, you go to castings, pupunta ka sa castings, you have to present yourself in the best way possible. Tas ang kliyente, sila yung magja-judge kung sino yung best na mag-represent for their product.
Dagdag pa ni Leah, natural lang daw na pumatok dito sa Pilipinas ang ganda ng mga Brazilian models dahil kakaiba ang kanilang beauty sa nakasanayan. Siya nga raw mismo, pumatok din bilang modelo sa South Africa. Doon daw kasi mas gusto ng mga taga roon ang kayumanggi kesa sa mga puti.
Para sa mga kliyente doon, normal na yung tsura nila. Pero para sa mga exotic na katulad <laughs> ko, talagang mapapansin ka.
Sisa, social, pero pag kumain ng pizza,
Kaya sa susunod na makakita kayo ng commercial o advertisement ng mga produktong Pilipino na ang naglalako ay mga banyagang modelo, huwag nang magtaka. Marahil nga, patunay lang ito ng tinatawag nilang colonial mentality nating mga Pilipino. Pero katulad ng ibang mga nauuso, bukas makalawa, tsak, magbabago na naman ang gusto ng mamimili.